Inihanda na nga ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior ang pagsasampa ng cyber libel case laban kay dating Congressman Zaldy Co na anyang nagpapakalat ng fake news. Ayon kay Tiu Laurel, pinag-aaralan na nila ang legal na aksyon laban kay Co na matapos ang iba't ibang paratang nito sa D A. Giit nga ng kalihim, ang mga alegasyon nito ay pawang mga paratang at bahagi lamang ng pag-iwas ni Co sa sarili nitong kaso na may kaugnay sa controversial flood control projects. Itinanggi rin ni Tiu Laurel ang alegasyon ng hoarding at smuggling ng sibuyas na umano'y pagkakasangkot ng kapatid ni First Lady Liza Araneta Marcos na si Martin Araneta. Tinawag din anyang absurd na pahayag ang pinatigil niya ang isang hearing dahil sa report na nag-uugnay ito umano kay First Lady Liza Marcos sa rice importation.